Kathryn Bernardo inamin na hiwalay na sila ni Daniel Padilla. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Para sa aking balitang showbiz, tuluyan ang binasag ni Kathryn Bernardo ang katotohanan tungkol sa matagal nang kumakalat na isyu na hiwalay na nga sila ni Daniel Padilla. Sa pamamagitan ng kanyang social media account, matapang na inamin ng aktres ang katotohanan na hiwalay na nga sila ng aktor. Sa kanyang paliwanag, sinabi nito na dalawampu't isang taon na siya sa showbiz kung saan labindalawang taon dito ang sa KathNiel at eleven years bilang nagmahal kay Daniel sa likod ng kamera. Lumaki umano siya sa industriya na hindi kailanman nagpakontrol o nagpadikta at maswerte umano siya dahil mayroon siyang best na support system noong nagsisimula pa lamang ang kanyang career hanggang sa makuha niya ang tiwala ng mga tao. Noong naging adult na raw siya ay siya na ang nag-take charge sa kanyang buhay tulad ng pagdidesisyon sa mga proyekto, sa pananamit at sa mga taong dapat niyang makasama, pati na sa taong dapat niyang mahalin. Sinabi pa ni Kathryn ang mga katagang, "I promise to never lose myself in this industry," kaya't nanatili umano siyang totoo sa publiko. Dito na sinabi ni Kathryn na aware siya sa naglalabasang balita at mahirap man umanong aminin, and as hard as it is to put everything into words, I want you to hear it straight from me. It's true that D J and I have decided to part ways. Tulad umano ng ibang relationship, sinubukan din nilang ayusin ang sa kanila kung saan binigyan daw nila ng espasyo pansamantala ang kanilang mga sarili, ngunit tinanggap na raw nila na hindi na nila maibabalik pa ang dati nilang relasyon at hindi umano magiging patas kung magkukunwari sila na tulad pa rin sila ng dati. Sa bandang huli ay sinabi ni Kathryn ang mga katagang, "Our love story began with respect and ended with respect."